Joril, saglit lang kayo naglamay sa daddy mo?
Wala naman kaming hinihintay eh. Pati ayaw rin namang ipatagal pa ni Mami La. Hindi niya kasi kaya nakikita si Daddy na nasa coffin. Kaya ba? Kailan ba ang libing ni Mang Gregory?
Di ko pa alam. Pag-uusapan pa namin.
Maraming salamat sa pagpunta ninyo at sa inyong pakikiramay. Masakit para sa isang ina ang mawalan ng anak. Lalo ng napakabait kong anak na pinaghigantihan lamang ng isang kaaway. Ang hindi ko matatanggap kung sino man ang may galit sa akin, yung anak ko ang pinagbuntunan. Bakit hindi ako ang harapin mo? Huwag ang anak ko! Simula pa man, ayaw na ng anak ko sa politika. Lumayo siya sa mundong ginagalawan ko. Pero bakit siya pa rin ang naging biktima? Kilala kita. Hindi ka makakapagtago sa batas. At sisiguraduhin kong magbabayad ka.
Joril, Joril. Kilala pala ni Gob ang pumatay sa daddy mo. Akala ko ba aksidente?
Di, Kuya Rambo.
Sino?
Pasensya ka na. Pero ang taong pumatay sa daddy ko ay malapit sa inyo. Ako walang iya niya. Pinatay niya ang daddy ko.
Anong ginagawa mo rito, hayop ka? Ha? Kapal ng mukha mo!
Nakikiramay ako, Esmeralda.
Nakikiramay. Pinatay mo yung anak ko! Pinatay niya si Albert Vergara!